Ay mga kaching, naglakad lang kami dalawa ni Buk. Sama yung aso namin, si Bisna at saka si Suy. Andun ba yung tatlong aso sa kabila? Doon si Eli, si Chutsu at saka si Itom. Galing kami ng awil mga kaching. Hindi ko na na-video sa sa dito, sa cellphone na to. Pinabideo ko doon sa isang cellphone ko. I-upload ko na lang. Oops. Ay, dandahan, baka madapa pa tayo. Hirap na. Iniwan na ako ni Buk. Bata pa kasi, kaya mabilis maglakad. Ito yung dating paliguan mga kasing, sobrang lalim nito dati. Pero ngayon maayos pa naman. Nilagyan pa to ng poste doon para talunan sana kasi malalim yung ano dito, poles dati. Poles yan hanggang doon, malalim. Ito ngayon, ito na lang natira. Dito na lang banda. Pero ayos pa naman. Enjoy pa rin to kahit na ano, kung paliguan. Ito. Lagyan siguro nilang manok. Wow, ay how dia. Bisna! Bisna, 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 girl! Kulit ni Bisna at saka ni Soy. Bok! Kuha sa kong galon, Bok! Unsa na? Ni ka magkabo na to. Kuha sa tong galon. Huwatan ka na dire. Ipansin ra na nimo.
So, mga kaching, dadaan kayo sa, dadaan tayo sa ano, bukal. Yung iba namin ng ano, uh, mainom. Talagang tinis to ng ano, ng tawag ito, tinis yung tubig namin. Dito kaya talagang sip na sip. Talagang ninety-nine percent na mineral. So dito mga kaching, yung ano namin, igiba namin. Dito kami nag-iigib ng ano, may inom. Sulit to mga kaching. Parang alkaline tong tubig namin dito. Nasa ilalim ng bato kasi ito, nanggagaling. Hindi mo malaman kung saan yung pinanggalingan nito. Kundi doon sa pinakabundok. Ito mga kaching. Dito kami na dito kami nag-iigib ng mga inumin. Talagang ninety-nine percent mga kapatid. Inom tayo mga kaching. Na si Buk. Kinuha lang yung galon ko. Kaya mga kaching, dyan kami nag, ano, nag-iigib. Yan, oh. Galing sa ilalim ng bato na yan. Matamis yung tubig. Ito yung pinagkunan namin ng ano, ng tubig inumin. Tinis na to mga kaching ng D N R. Ilang beses na to tinisting. Pasado talaga. Talagang uh, ninety-nine percent mineral siya. Ayan, punuin ko muna yan mga kaching. Pabasa kasi ako dyan pag ano. Kasi buk. Na, naghanap bukas na takubok. Asag sodo, buk ko kasi.
Wala mo mga kaidol, guys. Lubod.
Swerte pa rin talaga kami mga kaching kasi sa inumin wala kaming problema. Kaya napakaswerte namin pag dito kami. Saga. Sagana talaga kami sa ano. Ito lang yung kaibahan sa syudad at saka sa probinsya. Dahil dito non-stop kami sa tubig. Katulad niyan. Hindi na kami magbabayad ng inumin. Hindi na kami bibili. Napakaswerte pa rin namin taga-bukid mga kaching. Mga sana sa probinsya kami. Sagana kami sa tubig. Kung tubig naman pag-usapan mga kaching, panligo, panlaba. Nako. Kung anong kahit anong gagawin mo dyan, non-stop lang yan. Talagang yan lang yung klaseng tubig na ano, kung anong hahanapin yung tubig. Di na matatalo yung lugar namin.
Ayan. Ayan lang mga kaching. Ayos na yan mga kaching.
Oh, may tubig dire, libre.
Libre para sa lahat talaga yan. Kahit, si kahit sino pang gustong pumunta dyan.
Huwag bayad.
Pahita na, Buk. Pahita na.
Ah.
Ikaw, ikaw na. Oh, mga kaching. Oh. Tubig pag-usapan mga kaching, hindi na kami matatalo rito. Non-stop yan. Libre. Kahit sinong may gusto, oh. Oh. Malaki ng ilog namin. Kaya sagana kami sa tubig. Uy, Suy! Ano ba yan, Suy? Bakit ka tumatalon, Suy? Yan mga kaching. Malalim yan. Kala nyo hindi malalim yan? Sobrang lalim yan dyan, oh. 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 Lalim yan. Oh. Lalim yan. Oh, di ba? Lalim yan.